Today ay sisilipin natin ang isa sa pinakamataas na statue ni Mama Mary, ang Mother of All Asia. Ito ang Batangas City. At sa kabila ng patuloy na pag-unlad at patuloy na pagdami ng mga gusali at mga planta, ay natagpuan namin ang isang napakagandang obra na hindi lang namayagpag sa buong Pilipinas, kung hindi umabot ang kagandahan nito sa ibang bansa. Dahil ito ang pinakamataas na statue ni Mama Mary sa buong mundo. At ito ang Mother of All Asia, Tower of Peace. Sa nakakaakit nitong ganda, marami nagtatanong, paano nga ba nabuo ang Monte Maria, Mother of All Asia, Tower of Peace?
Ako si Arnold Raymond Arrieta Gutierrez, and I am the uh, Chief Operating Officer of Monte Maria Asia Pilgrims Incorporated. Yung Monte Maria, the property was acquired way back in nineteen ninety-one. But planning of the Monte Maria International Pilgrimage and Conference Center started way back two thousand seven when um, our governor, Dodo Mandanas, is also our ano eh, um, chair, founding chair ng Monte Maria Asia Pilgrims Incorporated, the one developing the eight hectare property. When Father Suarez came in, so meron na rin kami plano to construct the monument. But then Father Suarez came and said he will be the one to build the monument, but then he left. Umalis. So what we did was we just continued our plan. Tayo kami ng monument based on funds coming from investments of members. So yung pinagpapatayo nun at dinidevelop na area, ayun ay galing sa mga members na nag-invest ng muhunan para dyan. They are uh, what you call para sa mga deboto ng Birheng Maria. My boss, Governor Mandanas, is a Marian devotee.
Pero kailan nga ba sinimula ng construction nitong pinakamataas na statue ni Mama Mary dito sa Batangas City?
The monument started yung actual construction in uh, twenty thirteen. So, it was finished in twenty twenty-one. Ganon katagal yung uh, pagbubuo. And natapos to in time for the uh, five hundredth year of Christianity in the Philippines. Because noong fifteen twenty-one, natapos natin ang twenty twenty-one, and yan ay in-offer natin sa Santo Papa para maging second destination as uh, Kumbaga, alternative uh, destination para sa mga devotees na para puntahan. This is a world destination. Yung bronze, uh, yung mukha niya at yung kamay, it's made out of uh, brass, parang ganun, alloy. So, it was uh, uh, commissioned to then national artist Ed Castrillo is the one who made it. Monte Maria is open to uh, the public. Bukas yan simula alas siyete ng umaga pagka Sabado at Linggo. I mean, earlier, six o'clock, because may mayroon tayong misa ng seven A M, nine A M, eleven A M, and four P M every Saturdays and Sundays.
Bago namin marating ang Monte Maria, Mother of All Asia, Tower of Peace, ay kailangan namin magmotor ng isang oras at daanan ng iba't ibang bayan dito sa Batangas City. At habang kami ay papalapit na ng palapit, ay namangha kami sa aming nakita. So guys, nandito na tayo sa mismong entrance nitong Mother of All Asia at dito kailangan natin makipag-usap sa namamahala dito sa area. So tara, pasukin natin. Makakasama po natin sa ating uh, pag-iikot dito sa Mother of All Asia si Sir Jojo Pastor. Siya po ang uh, namamahala. Sir Jojo.
Very good afternoon sa inyo.
So sir, uh, pwede po ba nating i-explain saan po tayo makakapunta o iikutin natin itong Mother of All Asia para at least malaman nila ano ba ang meron sa loob ng Mother of All Asia?
Dinadayo siya ngayon ng mga pilgrims, ano? Because uh, it is the tallest Blessed Virgin Mary statue in the whole world and the ninth tallest statue in the world.
Mm-hmm.
So it's even taller than the Statue of Liberty and even taller than the Christ the Redeemer statue in Rio de Janeiro, Brazil.
Ready na ba kayo na makita ang loob ng Mother of All Asia? Kung ready na kayo, tara samahan nyo kami ni Sir Jojo para maikot natin, malaman natin ano ang meron sa loob ng pinakamataas na statue ni Mama Mary. Sobrang excited na ako na maikot ang buong Mother of All Asia Tower of Peace at mabuti na lang ay sinamahan tayo ni Sir Jojo Pastor na siyang namamahala dito sa lugar na ito. At habang kami ay papunta sa unang destinasyon ay marami akong nalamang impormasyon sa history ng pagkakatayo ng statue ni Mama Mary.
The total height of the statue is ninety-eight point one five meters or three hundred twenty-two feet, no?
Mm-hmm. Wow.
Ngayon, kung ito'y, uh, it has twenty-one floors, but it is equivalent to a thirty-three story building, which signifies naman the thirty-three years that Jesus Christ lived on earth.
Mm-hmm. Mm.
Oh, it is also based on twelve foundations, big foundations, no?
Mm-hmm.
Uh, which, uh, signifies naman the twelve tribes of Israel.
So lahat po talaga may ibig sabihin, structure.
Oo, structural wise, for example, ito, twenty-one story building, at, but it is equivalent to thirty-three story building, no?
Hindi. Mm-hmm. Okay.
And then the, the, the crown, it has twelve stars, which represents the twelve apostles naman of Jesus Christ.
Mm, Hindi na ako makapaghintay pa at agad namin pinuntahan ang kamay ng statue ni Mama Mary kung saan dito ay makikita mo ang napakagandang view ng buong lugar sa paligid ng Monte Maria.
We are, we are facing uh, south, no? So on the left side, dito makikita natin Sulu, Philippine Sea. Pag umakyat kami, every time, niloloko yung mga, mga parang, yung parang Jollibee na isla na yan. <laughs> That is actually Isla Verde, no? And beyond that, uh, we have the island of Mindoro, Oriental, very near Marinduque, no? Itong tinutumbok natin dito is Puerto Galera and the island itself of Mindoro, no? So Oriental on the left, Occidental on the right. Dito naman sa right side, this is yung municipality of Tingloy, part of Batangas province, and the municipality of Mabini, Bauan, and then the Batangas City. And ito yung pinagyayabang natin because this is the this area from Batangas Bay all the way dun sa papuntang Marinduque dyan, Romblon, is um, the a UNESCO World Heritage Site, which is the center of the center of marine biodiversity in the world.
Wow.
That means it has the most number of marine species in the whole world. Shorefish, marami, and not only fishes, but uh, mga corals that you cannot be seen in the in other parts of the world.
In other places. Okay, sir.
Oo. So ito ang talagang protected. Kaya gumagawa tayo, gagawa tayo ng digital museum sa fourth floor.
Mm. To showcase this ano sir, yung uh, sinasabi niyo nga.
Oo, eh. Yung makikita mo dyan sa ilalim.
Oo.
But we can, unfortunately, we cannot put up uh, whole volumes of water because of the structure, obviously.
Mm.
So gagawin natin digital. This is a three-tonner, mga, I'd say it's safe, safe to say mga three-tonner face of Our Lady, Mother of All Asia Tower of Peace. It's made of bronze, no?
Mm-hmm.
But uh, noon nga nagdaan ng pandemic, manag, dahil tayong malapit sa dagat, yung uh, content ng water, ng salt water sa hangin, nag-aano siya, nangingitim.
Mm-hmm. Even bronze, sir.
Yes, lalo na yung bronze. So ngayon, kung makikita, makikita mo na konti, meron siyang patong na fiberglass.
Plated. Pagkatapos namin makita ang magandang view sa ibabaw ng kamay ng Mother of All Asia Tower of Peace, ay agad namin pinuntahan ang ibang lokasyon sa loob ng statue na ito at sobrang namangha kami sa aming mga nakita.
So guys, uh, andito tayo ngayon sa second floor at uh, hindi ko alam kung anong meron dito. So explain sa atin ni Sir George para saan tong second floor na to.
Oh, this is being used as an event center. Ano, um, ibig sabihin, kung meron kayong mga, say, small conventions, inductions, uh, even weddings, birthday parties, we offer this.
Mm.
Ano, for twelve thousand pesos, mura lang.
twelve thousand po yung presyo.
<laughs> Oh, the whole place.
Okay po, okay po.
Lahat na ito, lahat na. Ngayon lang, ginawa ko mini library ito. <laughs> And some offices there, sala.
Sir, twelve thousand pesos, area lang talaga.
Ang gamit, probably pwede kayong humiram ng konti kung meron kami may offer. Pero normally, the place lang itself, tsaka syempre kuryente, kasama, kasama na doon. Parang yun ang pinaka-package niya.
Yung twelve thousand, sir, ilang oras po yun?
Ah, good question. Parang the whole event until the event is finished.
Mm, wow, twelve thousand.
Mm. Oo.
So guys, twelve thousand lang. Siguro, napaka, ano, no, napaka gandang offer na yun sa atin. Sir, specifically event, I mean event, meron po ba yung tinatanggap na specific event lang o kahit anong event?
Ah, as long as ah, hindi naman siya siguro, kasi siyempre ang tawag dito, tayo ay na kay Mama Mary.
Church.
<laughs> Ano, so siguro it goes without saying na siyempre mga decent events.
Opo. Decent.
Oo.
Walang drinks, walang ano.
Hindi, pwede rin naman yung drinks and the thing, but uh, ibig ko sabihin kung mga, alam mo na, yung mga over the, <laughs> oo.
Hmm. Opo, opo. So yung mga ano lang talaga, ah,
Pero mga ordinary events, wedding, birthday parties, okay yan.
mga binyag, mga ganun po.
Ah, mga bi- oo, and it's a very good place. Maganda, maram- malaking parking natin. Oo, and the view is uh, very nice. Lalo, lalo na kapag sunset, eh, sunset here is the perfect.
So napakaganda. Actually kahit ako, na-amaze ako, twelve thousand, the whole area, pwede nyo nang gamitin. Napakaluwag nito.
Iimbitahan ko po kayong lahat na bisitahin ang um, Monte Maria International Pilgrimage and Conference Center kung saan matatagpuan ang pinakamataas na monumento ng ating Birhen Maria. I am inviting you to do your pilgrimage at Monte Maria.
Hello, uh, magandang araw po sa inyong lahat. Kayo'y aming inaanyayahan dito sa Monte Maria, Mother of All Asia, Tower of Peace, kung saan napakaraming pilgrims from all over the Philippines and also in other parts of the world na bumibisita da- dito sa atin. Well, every Sunday, meron tayong misa dito sa Saint John Paul Chapel sa ilalim ng uh, sa laylayan ng ating uh, estatwa at seven o'clock, uh, nine and eleven o'clock. Meron din po tayong misa doon naman sa Santo Niño Chapel. Marami po kayong, maraming development pang ginagawa dito. Uh, this coming December, we're going to fill the whole place with lights, no? Paggabi po, napakagandang tingnan ng statwa kapag may mga ilaw rin. Magkakameron din po tayo ng simbang gabi this coming December. And then of course, if you want to become a member, you can, you can inquire. Or uh, dahil po ay sa ngayon, we're offering proprietary and associate membership. Ngayon, nag-offer kami. If you're a member, you can come in anytime without pay or uh, twenty percent discount sa lahat ng mga available souvenir items, food, et cetera. So, ayun po. Kay aming inaanyayahan dito sa Barangay Pagkilatan, Sitio Monte Maria, Batangas City.
Isa na namang napakagandang obra ang ating natuklasan at nalaman. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa ating mga ilalabas na mga bagong video.
Alright. Oh, oh. Mm. Hey, I'm looking for a couch to crash on. Tonight shouldn't be the night I go home with anyone. I've been out walking on a rougher patch now, but I must say, living on the edge of things has been kind of fun. Look, there's a bruise right here, one or a few on there. Man, did you see me though? 'Cause I sure put on a show. I'm dancing on the tables and I must say I got a taste for flipping out. I'm glancing at the haters and I know they wish they did the shit I did tonight. You wanna break some things, alright. All of the cops are out of sight. You wanna drink 'cause I can buy. You're dancing on the table, so am I.